June thirty, nineteen ninety-one, isang tahimik na gabi sa Parañaque, pero kinabukasan natagpuan ang mag-inang Vizconde na brutal na pinatay sa sarili nilang bahay. Ginahasa si Carmela, pinagsasaksak si Estrellita at ang anim na taong gulang na si Jennifer. Sino ang may gawa? Biglang lumutang si Jessica Alfaro at tinuro si Hubert Webb, anak ng politiko, pero teka, sabi ng depensa, nasa Amerika raw si Webb noong krimen. Nakulong siya ng fourteen years pero noong two thousand ten, pinawalang sala ng Supreme Court dahil kulang ang ebidensya at duda sa credibility ng testigo. So, kung hindi sila, sino ang tunay na pumatay na sa pamilya Vizconde? Hanggang ngayon walang sagot at ang hustisya nananatiling tanong.